Ngayong Mother's Day, tatlong syudad sa Metro Manila ang atin pong binisita para personal naming sorpresahin ang mga mahal naming nanay na walang sawang nagmamahal at nagtataguyod ng kanilang pamilya at komunidad. Time out muna sa mga gawaing bahay at sandali lang ha mga bata dahil it's time to shine muna ang mga momshi sa aming K Saya Saya, Sila Nanay Naman ang Bida. Tatlong nanay, tatlong kwento ng buhay sa tatlong syudad ng Metro Manila. Lahat sila iba't iba ang pinagdadaanan pero iisa ang ginagampanan, ang maging mga palaban at walang inuurungang mga nanay sa kanilang tahanan. Isa si Nanay Nonita ng Barangay Vasra, Quezon City, sa patunay na walang problema ang hindi kayang solusyonan ng isang ina.
Sampu po ang anak ko. An- ako lang po yung tumataguyod sa kanilang sampu. Nakakaiyak po ang buhay ko po. Nakakahiya man po isalaysay sa inyo. Ako po ay ang hanap buhay ko lang po naglaban, lalabandera at nagmamanicure lang po para maitaguyod ko po yung mga anak ko.
Biyuda na si Nanay Nonita, sampung taong naratay ang kanyang asawa sa banig ng karamdaman bago tuluyang mamaalam. Kaya tumayo din siyang ama sa kanilang mga anak. Sa pagmamanicure niya, binubuhay ang mga anak na nag-aaral. Sa maliit na kita, pilit niyang ipinagkakasya ang kanilang budget sa araw-araw.
Ako na po ang tumayo bilang ama dahil yung asawa ko, fifty years old pa lang po, nagkasakit na po siya. Hindi na po siya pwedeng magtrabaho. Pinagbabalan na po siya ng doktor niya. Hindi ko na nga po alam kung anong gagawin, pero naglakas na lang po ako ng loob para maitaguyod ko sila. Lalo na po dalawa yung college kong pinapag-aral.
Tulad ni Nanay Nonita, kayod kalabaw din si Nanay Annabel ng Mandaluyong City. Kung ano-anong trabaho ang pinapasok niya, kumita lang ng pera. Naglalabada, pati pagtitinda, pinagpupuyatan niya makabenta lang ng kahit kaunti. Kailangan kumayod dahil sampu lang naman ang kanyang anak na binubuhay. Pero kahit tutok sa trabaho, ramdam pa rin niya ang lungkot ng mawalan siya ng mga anak. Nalaglagan kasi ng kambal si Nanay Annabel.
So, nagtitinda lang ako ng almusal. Kahit ano. Namasukan ako. Naglabada rin ako dati. Sinakunan ako noon. Masakit. Kasi panganay ko yun.
Hirap tanggapin. Kasi sa tiyan pa lang patay na eh. Kung hindi naagapan, baka patay na rin ako. Pero nung mga anak ako, sa bunso ko, apat na buwan pa lang, trabaho rin ako noon. Kaya hindi pantay yung ganito ko. Kasi may depresya.
Mahina na ang katawan ng kanyang mister, kaya siya madalas ang naghahanap buhay. Dagdag pa ang pag-aasikaso at pag-aalaga ng kanyang mga anak.
Kaya naman namin. Kung kumakain naman yung mga anak ko kahit sa isang itlog, hati-hati kami. Tapos minsan, bumibili kami si chichirya. Kaya namin. Hindi kami naghahangad ng masasarap na ulam. Wala naman kami magawa dahil hindi naman ako nakagraduate. Hindi rin nakagraduate asawa ko.
Kalusugan naman ang pilit na inilalaban ni Nanay Kay Ann ng Tondo, Maynila. Halos hindi na makatayo, butot balat na si Nanay at hindi na rin makalakad ng maayos. Dahil sa lumalalang sakit na tuberculosis, pahirap pa ang kalunos-lunos na masikip na tahanan. Malungkot ang realidad ng kapalaran ni Nanay Kay Ann dahil kung walang magbibigay sa kanya ng pagkain, hindi siya makakakain.
Sa ngayon po, wala po akong hanap buhay. Kung saan-saan lang po ako humihingi ng tulong. Kung may magbigay po, salamat. Kung wala po, wala po akong magagawa. thirty-seven years old na po ako nung simula po nung pumayat ako ng pumayat. Napansin ko na po sa sarili ko. Tapos po, madali na po ako mapagod, nilalagnat na po ako tuwing hapon, gabi. Madali na po akong hingalin. Tapos hindi ko naman po pinapansin, dinededma ko lang po. Nagtatrabaho po ako sa L R T, Siomai, service crew. Tapos po, may naghikayat po sa akin magpa-check up. Ah, kasalukuyang pandemic po noon, online pa po yung check up. Natagalan pa po bago ako na-check up. Natagalan din po yung gamutan.
Hindi niya magampanan ang kanyang pagiging ina dahil kailangan munang lumayo sa kanya ng kanyang dalawang batang anak para hindi mahawa sa kanyang T B. Wala siyang magawa. Umaasa na ang mga gamot na ibinibigay sa kanya mula sa center ang magpapagaling sa kanya.
Bakit ako nagkasakit ng ganito? Bakit sa akin nangyari to? Bakit ako pa? Naisip ko yung mga anak ko. Minsan kahit nahihirapan na ako, gusto ko nang sumuko talaga. Kasi ang hirap-hirap po talaga. Yung gamot lang po sa araw-araw na iniinom ko, sobrang hirap na po para sa katawan ko yun at para sa akin. Tinitiis ko na lang po. Para sa mga anak ko po, iniisip ko lang po talaga yung mga anak ko. Dahil kawawa po sila kung sakaling mawawala po ako. Hindi ko po alam kung saan ko po sila iiwanan.
Ang kwento ni Nanay Nonita, Annabel at Kay Ann ang nagsisilbing inspirasyon ng aming programa na magbigay ng kaunting pag-asa at saya ngayong araw ng mga ina.
Ipinagpapatuloy namin sa Rated Korina ang pagtulong sa mga nangangailangan. Pero sa pagkakataong ito, iaalay namin ang mga regalo sa mga huwarang nanay ng ating komunidad. Nilibot namin ang tatlong syudad ng Metro Manila para makapagbigay ngiti sa mga mahal nating nanay. Ngayong Mother's Day, si nanay naman ang bida. Mother's Day na kaya naman, samahan ninyo ako magbigay ngiti sa mga ilaw ng tahanan. Unahin na natin dito sa beloved nating Quezon City kasama ang aking Korina Angel. Isang buong araw na naman tayo ng K Saya Saya para sa mga nanay. Mother's Day treat ang aming handog para sa mga ilaw ng tahanan dito sa Q C Circle. May groceries, vitamins at mga pampaganda mula sa K-Magic. Meron ding libreng pananghalian mula sa Liwanag Cafe sa Cavite at may pa-flowers pa. Siyempre, makakalimutan ba namin ang magbigay ng tsinelas kahit kay nanay? At eto po, tuloy-tuloy na naman tayo sa ating Rated Korina Handog Tsinelas Nationwide Campaign. Hindi na tayo lalayo. Dito muna tayo sa Barangay Vasra sa Quezon City. Hindi na ngayon para sa mga bata, sa mga isip bata lang. O, hindi ba? At yung mga nagbabata-bataan ng mga nanay because it's Mother's Day. So, mga nanay ng Vasra dito sa Quezon City, pagpasensyahan na ang aming munting regalo para sa inyong lahat. Sana ikasaya sa araw ng mga nanay. Happy Mother's Day! Handa na ba kayo? Handa na kami! Yay! Okay, tuloy na ang K Saya Saya! Hindi lang ang mga bata ang bibigyan natin, kundi ang mga nanay. Siyempre, kailangan din ng konting pampasaya. O mga nanay ha, hindi basta-basta tsinelas o ismagol ang ibibigay ko sa inyo. Talagang mga magagandang tsinelas. Ready, get set, go! Siyempre, roses para sa lahat. And Liwanag Cafe Restaurant ang nagbigay sa atin ng pa-Mother's Day na lunch. At wow, ipaliwanag mo naman, Dan, ano naman ito?
Ah, yun. This is our homemade kare-kare, luto ni Inay. Ah, secret recipe namin yan.
Secret recipe talaga, hindi niya sasabihin, nanay, oh.
Yes.
Ikaw, ah. Ikaw talaga ang nagsimula ng lahat ng ito. Ang sarap naman ng kanilang pakain. Thank you, Liwanag Cafe. At lahat sila'y magkakaroon ng produkto from K-Magic Beauty Essentials. Lahat ay pampaputi. Ito ang kanilang facial wash. Ito ang sabon na tatlo ang kulay dahil meron ng Kojic, may papaya, may glutathione, Glupaco soap, at yung nakakaputi sa kilikili na deodorant para sa bawat nanay. K-Magic Beauty Essentials. Available in Mercury and through our hotline. Happy Mother's Day po! Ayan, Happy Mother's Day! Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day! Ayan, groceries mula kay Nanay Wilma at sa Liwanag Cafe. Laking pasasalamat ni Nanay Nonita sa kanyang mga natanggap.
Papasalamat po ako nag-, nang nagkaroon ng K Saya Saya dito sa aming barangay, sa Quezon City.
Pagkatapos sa Quezon City, lipat naman tayo sa Barangay Pleasant Hills sa Mandaluyong City. Dito'y masayang nakipagsayawan pa ang mga nanay bago magsimula ang pamimigay natin ng tsinelas. Bilang isa ring nanay, alam ng marami sa atin ang sakripisyo ng mga ilaw ng ating mga tahanan. At tulad ng mga ina na handang gawin ang lahat para sa kanilang mga anak. Abay, hindi naiiba ang kwento ng mga nanay dito sa Mandaluyong, ang Barangay Pleasant Hills naman. Ang bibigyan natin ng ngiti ng isang buong araw sa ating nationwide K Saya Saya. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm KorinaSanchezRoxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Happy ang mga nanay dahil walang sawang nakasuporta sa amin si Manong Chavit Singson para magsorpresa sa mga lugar na aming binibisita. Groceries ang regalo ni Manong sa mga nanay ng Mandaluyong. At advokasya ko na talagang mamigay ng tsinela saan mang parte ng Pilipinas. Hindi na tayo lalayo now on Mother's Day. Tuloy-tuloy pa rin ating nationwide tsinelas campaign para sa mga naggagandahan at mga bayaning nanay. O mga nanay ng Barangay Pleasant Hills dito sa Mandaluyong, deserve nyo ang araw na ito. Handa na ba kayo sa mga bago nyong tsinelas? Yahey! Ready, get set, go!
Siyempre, magbibigay tayo ng rosas, Happy Mother's Day, at pagkain galing sa Liwanag Cafe. Siyempre, ang ating K-Magic, nakasupot na siya kasama ng vitamin C. Yan. At Happy Mother's Day galing kay Manong Chavit Singson.
Kaya kami nakapunta kayo dito. Maraming maraming salamat sa tulong na ibibigay nyo sa amin, pagkakaloob nyo sa amin. Malaking tulong to sa amin.
Open naman po yung barangay para sa mga concerns ng nanay at lahat, lahat ng may concerns po, kung sakali may kailangan ng tulong, binibigay naman po namin agad. Kung pupunta po kayo sa barangay namin, meron kaming lying-in center tsaka health center. Libre lang po, wala silang kailangan gastusin, libre check-up, libre lahat.
Siyempre, hindi natin nakakalimutan, pasyalan ng mga nanay ng Tondo sa Maynila. Kasama siyempre ang multi-awarded actor-director at tunay na anak ng Tondo na si Direk David Chua at ang kanyang mga angels mula sa Damayan sa Distrito dos.
Taga-Tondo talaga tayo. Dito ako lumaki eh. So naranasan ko kung anong buhay sa kalye. Diba? Hindi naman ako pinanganak ng mayaman. Intindihan ko po yung lingwahe at sitwasyon namin dito sa Tondo. At unahin ko siyempre, Mother's Day. Tayo ho mga anak, obligasyon natin, mahalin ang mga nanay natin habang nandiyan pa sila. Dahil sila nag-alaga sa atin, sila ang nag-aruga sa atin, sila ang bumuhay sa atin nung tayo bata pa. Kaya ngayon, Mother's Day, dapat yung ibabalik natin sa kanila, doble, triple pa. Kaya ho ito ginagawa ang aking advocacy na bawat nanay ho dito ay talaga pupuntahan natin sa aking makakaya para bigyan sila ng mga assistance. At di lang lahat ng mga nanay, lahat ng mga kasama natin, kadistrito natin, kabarangay natin, eh tayo po ay magdadamayan dito sa Tondo.
At nandito naman tayo ngayon sa Tondo sa Maynila kung saan limampung nanay mula sa limang barangay mula dito sa Distrito dos ang ating bibigyan ng kaligayahan dahil sa kanilang kabayanihan at dahil sila ay mga ilaw ng tahanan. Yay! Sa Distrito dos! Siyempre, tuloy-tuloy pa rin ang ating nationwide Handog Tsinelas Campaign at nandito pa rin tayo. Ito na sa ating pangatlong Metro Manila City dahil tayo gumagalugad because it's Mother's Day! Yay! So mga nanay ng Distrito dos, handa na ba kayo sa ating bagong tsinelas ngayong Mother's Day? Yay! At eto naman ang mga beauty ng Distrito dos dito sa Maynila. Ready? Get set, go! Nanay, meron ka ng vitamin C. Kailangan ito parate. Kahit may sakit, kailangan magandang balat. K-Magic Beauty Essential, Happy Mother's Day!
At Happy Mother's Day mula kay Chavit Singson, ang isa sa mga angel namin. Galing kay Manong Chavit at sa D D D, Damayan sa Distrito dos. Ha? At mula sa napakasarap na ulam, ayan, mula sa Liwanag Cafe sa Cavite. Happy Mother's Day! Matapos ang aming pamimigay sa Tondo,
Bahagi na po ng ating advokasya ng Damayan sa Distrito dos na puntahan po ang bawat bahay dito sa atin sa Tondo para makasiguro tayo na mabibigyan ho natin ang ating mga kasamahan natin ng tamang financial assistance.
personal pang pinuntahan at binisita ng Rated Korina sa pamamagitan ni Direk David Chua si Nanay Kay Ann sa kanyang tirahan para makapag-abot ng tulong.
Ngayon po, uh, Mother's Day, meron po ako isang nakausap na isang nanay na talaga naman naramdaman ko yung hirap niya. Nanay Ann!
Ay, hello po.
Ayan po. Ayan, papasok lang po ako ah. Ayan po si Nanay Ann.
Sige po.
Kasi po kanina, nagkausap po kami na meron ho kayong karamdaman na sa lungs po ba ang tawag doon?
Sa baga po.
Sa baga, oo. Na nahirapan na siya. Isang taon na mahigit.
Dito po naggagamot po.
Mm. Nagagamot siya. Kita niyo naman ho na pumapayat siya ng ano, walang mister. May dalawang anak, bata pa ho ang anak niya.
Wala po.
So kami ho dito, tayo po magkakasama sa tulong po ng Damayan sa Distrito dos, dito sa Tondo, may konting ibibigay lang ho kami sa inyo. Ito po, five thousand pesos po. one, three, four, five. Konting tulong po, sana po para makatulong sa inyo, sa, sa gamot, sa nutrisyon, sa pagkain. Ito po, para ho sa inyo yan, nanay.
Maraming salamat po.
Mm, mm.
Hindi ko po inaasahan ito. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po sa akin ito binigay niyo po.
Opo. Mm.
Maraming maraming salamat po, sir.
Opo, opo. Andito lang ho kami, nanay. Pangako yan. Palakas ho kayo, nanay, ha?
Sa lahat ng mga pangaral, sakripisyo at pagmamahal, marapat lang nabigyan natin ng mga nanay ng pagpapahalaga at pagkilala.
Happy Mother's Day! Ito, galing sa liwanag.
Kahit sa pinakasimpleng paraan, may okasyon man o wala, iparamdam natin na sila ay espesyal. Deserve nilang mayakap, mahalikan at sabihan ng I love you, nanay.
Go!
Hanggang nandito po ako at ang ating programa, makakaasa kayong magbibigay kami ng saya at pag-asa.
Sukati. Pwede na. Okay, thank you. Saan kaya tayo? Ayan, dito na.
Hindi lang sa mga nanay, kundi sa lahat ng pamilyang Pilipino mula Luzon, Visayas at Mindanao. At darating ang araw, wala ng bata, tatay o nanay ang maglalakad ng nakapaa. Happy Mother's Day!
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!